Magandang umaga sa lahat ng farmers. Andito po tayo ngayon sa Area 1. At thanks God at umulan kagabi. Kaya tuloy na po ang ating pagtatanim ng mais. Kaya samahan niyo akong ikutin ang ating paligid. Una, dito muna tayo sa free range bago ipapakita ko yung mga ginagawa namin dito sa farm.
Inig sidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masudong ta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawit ning kabukiran ug mopadulong sa pagsalop sa kahaponon ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaknay, sama kanako nga sinalikway ay magamahay. Ug kinabuhi sa makasaw sa dagat no, nagianod-anod sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang gitulngan. Ay, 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 nganong sakiton man. Inig sidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masudong ta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawit ning kabukiran ug mopadulong sa pagsalop sa kahaponon sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaknay, sama kanako nga sinalikway ay magamahay.
Alin?
Ug kinabuhi sa makasaw sa dagat nga gianod-anod sa pulog ning mga luha.
Ah? Doon sa dulo?
Way kinutuban, way hunong ang iyang gitungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man.
Oo, kana sa ubos. Pero oh. Kiri oh. Ayan na po, malinis na po yung ating tatamnan ng mais, ng binhing mais. Tapos na pong tanggalin yung mga damo. Mabilis lang pagpagtanggal ng mga damo. Yan yung mga manggahan namin. At may mga yung mga niyog na tinatanim din pero maliit pa. Kaya tamang-tama yan sa init.
Damo?
Hindi pa siya shaded sa mga kahoy na malalaki.
Damo?
Kaya makakabunga talaga yung mais diyan. Sana po uulan na naman, ulanin na naman mamaya para mabuhay talaga yung ating tinanim na binhing mais. Maya-maya lang konti ay magsimula na po sa pagtanim ng mga mais.
No?
Ayan, sinimulan na yung pagtanim ng mais. Inararo na, kung tawagin sa amin tudling, isang straight na ganon.
Hindi naman ano ang ating mangga, Job. Hindi naman ano ang ating mangga.
Tapos may taong tagasunod, naglalagay ng
Ay, kalabaw! Buti hindi ano.
abono.
Hindi pala itinustos ang gandini.
Tapos
Ano, Job? Bakit hindi itinustos ang gandini?
tambakan ng lupa bago yung mais.
Ang pag-aararo. Ah? Ah, hindi kaya?
Kasi pinapaupo na namin sa abono yung binhi ng mais para hindi na
Ah. Mayroon ng bunga?
mag-aabono uli.
Wow!
Bali, pagkatapos niyan, after
Napainom na yung kalabaw, Job?
matataas hanggang baywang yung haba ng mais ay urea naman po yung kasunod.
Ganyan pala pagka nag-ano, abono din mais. Sumakita ni Daddy, andini kami sa lupa para may bonus kami pan Jollibee.
Ilalagay na lang sa puno. Ayan, mga nagtatanim ng mais.
Joke.
Saka merong tagalagay din ng abono.
Joke, joke lang ba? Joke, joke lang. Ang dami din nilang Ate Winnie.
Hindi kayo nagugulay ng langka?
Dito hindi na namin sinama kasi daming kahoy. Hindi na lumalaki yung mais dyan kasi covered na ng mga punong kahoy.
Oo, pati nga doon sa kabila. Sa inyo? Ah, naa din?
Kung alin lang po yung hindi, yung naiinitan, yun lang po yung
Hindi ko alam na pagka magagayaan, ano, ganre, tapos lalagyan yan. Ilang pirasong mais?
tataniman ng binhi na mais.
Dalawa-dalawa. Ah, dikit-dikit. Dikit-dikit? Ah, kung saan nila inilagay, doon din ilalagay yung mais.
At after
Ah, okay.
2 months and a half or 3 months, hindi na namin ito i-harvest ng yung bunga na mais mismo.
Akala ko, gaganto lang, oh. Saboy, you! Ah,
Bali gagawin namin, puputulin na namin yan at gagawin na yung silage kasama yung bunga niya para i-ferment.
ganan di ay. Paggagayanin ko pala. Kuya!
Kahit na 2 taon, pwedeng magamit.
Nagutom na ang aming, ayun yung tinanim natin.
At ito po yung aming, nung nagbakasyon ako, ito yung pinagkaabalahan ko na kasama yung misis ko, nagtatanim kami ng ipil din.
Liit pa, oh. Wala, maapakan pa ni.
Yan ay kasama din yan sa plan na pakain sa mga alaga.
Liit. Yan, oh.
Madami.
Ay, nawala yung
Kasisibol lang. Gawa ng umulan, buti umulan.
Yan na.
Thanks God. Ayan, maliliit pa. At ito naman po yung area na napier na tinamnan namin. Buhay na. Nagtanim din po kami ng mga napier. Ngayon pala tinatanim na yung napier. Samantalang dati, damo lang yan. Normal na damo. Pinuputol. Talagang tinatanggal. Ngayon tinatanim na para sa mga alagang hayop. Para sa pakain nila. Yan. Sumisibol na rin yung mga napier.
Ayan na yung iyong ano, daddy.
Thank you God at inulan po. Kaya buhay na buhay. At maraming maraming salamat po sa pagsama sa pag-ikot ng